Sa mga Catholic churches, sa mga simbahang Katoliko sa Pilipinas, pinatunog. Kasunod doon naman ang pagpanaw ni Pope Francis. Maabante po sa balita, Abante reporter Dexter Ganibe.
Abante Radyo Live Report.
Dexter, go!
Pinatunog ng Manila Cathedral ang mga kampana nito kasunod ng kumpirmasyon ng pagpanaw ni Pope Francis. Ang mga namamasyal sa labas ng simbahan, kanya-kanyang kuha ng video. Ilang minuto bago ang pagpapatunog ng kampana, nanawagan si Catholic Bishops' Conference of the Philippines o C B C P President at Caloocan Bishop Pablo Cardinal Virgilio David na patunugin ang mga kampana ng simbahan at ipanawagan sa mga mananampalataya na ipagdasal ang namayapang Santo Papa. Isa ang Manila Cathedral sa mga lugar na pinuntahan at nagsagawa ng misa si Pope Francis sa kanyang pagbisita sa Pilipinas noong Enero ng twenty fifteen. Ako si Dexter Ganibe ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis, walang mintis.
Abante, Abante, Radyo Balita, Radyo Balita, Ngayon. Abante, Radyo Balita, Ngayon.
Narito na ang mga balitang mabilis, mabangis at walang mintis.
Abante Radyo Live Report.
Abante po tayo sa mga balita ngayong alas dos ng hapon. National artist na si Nora Aunor naihimlay na sa libingan ng mga bayani ngayong araw. Umaabante sa balita si Abante reporter Dexter Ganibe. Dexter?
Kasing init na sikat ng araw dito sa libingan ng mga bayani ang pamamaalam ng mga anak, kamag-anak, mga kaibigan at mga tagahanga sa nag-iisang superstar na si Nora Aunor. Bago mag-alauna ay natapos na ang state funeral. Ginawaran ng twenty-one gun salute ang namayapa si Nora Aunor kasabay na
Dexter, medyo nawawala yung signal. Balikan na lamang po natin maya-maya lang si Dexter Ganibe. Samantala, Livestock Data Group ng Department of Agriculture muling aarangkada. Umabante sa balita si Abante reporter Just Ignacio. Just?
Yes, Kim, masisiguro na ang katatag ng merkado upang maprotektahan ang mga producer at consumer sa harap ng pabago-bagong presyo at taas-babang supply ng mga livestock. Ito ay matapos sa muling binuo ni Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel Junior ang Interagency Livestock Data Analytics Groups o L D A A G na layong mapaganda ang kakayahan ng kagawaran na maipabatid ang mga desisyong nabatay sa mga datos sa pangangasiwa sa meat at poultry sectors sa ilalim ng Special Order five nine nine. Ayon sa D A, sa ilalim ng bagong istruktura, pangungunahan ni Undersecretary Dante Palabrica ang grupo bilang L D A G Chairman. Pangunahing papel niya ng grupo ay pabilisin ang pangongolekta, pag-analisa at pag-uulat ng mga datos ng livestock at poultry upang mapabuti ang pagplano at pagbalangkas ng mga polisiya. Mahigpit din niya itong makikipag-ugnayan sa Philippine Statistics Authority upang matukoy at matugunan ang mga kaukulang datos. Samantala, Kim, nakatakda naman ngayong hapong magsagawa ng uh, press con ang, ang, ang uh, Antipolo Police hinggil doon sa nangyaring uh, uh, malagim na krimen ng pananaksak na ikiwi ng pitong uh, individual kanina nga umaga. Yan muna ang ating uh, latest sa mga oras na ito. Ako, si Just Ignacio ng Abante Radyo, itong balita mabilis, mabangis, walang mintis.
Abante Radyo Live Report.
Maraming salamat, Just. Samantala, balikan po natin ang report ni Dexter Ganibe. Dexter, kamusta na ang uh, sitwasyon dyan sa Libingan ng mga Bayani?
Yes, sir. Kasing init ng sikat ng araw dito sa libingan ng mga bayani ang pamamaala ng mga anak, kamag-anak, mga kaibigan at mga tagahanga sa nag-iisang superstar si Nora Aunor. Bago malauna ng hapon ay natapos na itong sinagawang state funeral. Ginawaran twenty-one gun salute ang namayapang si Nora Aunor kasabay ng uh, paghihimlay sa kanya bilang National Artist for Film and Broadcast Arts at dito sa libingan ng mga bayani. Sumabay naman ang mga fans sa pagkanta ng patugtugin ang mga kantang inawit at Guy na Dog at Ikaw ang Superstar. Si Nanay Carlota Baluyot na nagmula sa Ilocos Norte, abay umakyat pa sa puno para masilayan ang huling sandali ng kanyang hinahangaan si Ate Guy. Ang ibang fans nabigyan ng pagkakataon na maghagis ng sa himlayan ni Nora Aunor. Personal ding dumalo sa state funeral sina Senator Robin Hood Padilla at Senator Bong Go kasama si Phillip Salvador. Nakahimlang labi ng national artist sa Row twenty-eight, Plot B sa Section thirteen ng Libingan ng mga Bayani. Ako si Dexter Garcia ng Abante Radyo. Ang balitang mabilis, mabangis, walang mintis.
Maraming salamat, Dexter Gabin, Ganibe. Sumayin niyo mga balitang mabilis, mabangis at walang mintis. Sa oras na ito, dito lang sa Abante Radyo Balita Ngayon. Magandang hapon, ako si Kim Mangunay.
Abante, Abante, Radyo Balita, Radyo Balita, Ngayon.